Yun, ayaw umandar. <laughs>
Tagal hindi mandar to eh.
Yan, umandar na rin. Alright. Nandito na po kami sa isla ng Manok. Manok Island.
May preno yan, Paps.
Nag-preno siya.
Bumaba ka na dyan.
Ayan. Nandito na po kami sa Manok Island. Itali mo ang iyong bangka. May mga naliligo din. Wala na bang ihaba to? Pistin na scam ako. Ang dami tahong. Na-scam ako dun ah.
Silong dito maghapon, Paps.
Ha?
Silong dito maghapon.
Yan, si Pops Louie. Ganda dito ah.
Dito. Tara, ikutin natin.
Yan, ikutin po natin.
Tara, samahan niyo ako. Buti nga ngayon may nagpupunta na rito eh. Dati solo namin to. Pumunta kami rito. Gabi-gabi lang.
Nangawit ako man yung pana, te.
Ha?
Pana. Parang maraming tahong dito ah, oh.
Dami.
Kaso maliliit. Walang uti. Walang laman. Balete.
Ah, pasabing ah. Punta pasabing. Pero may bahay dyan.
Dati. Bahay dyan. Private property yan.
Ah, private property to.
Sa lolo ko yan.
Sa lolo mo.
Oo. Pero hindi niya alam na apo niya ako.
Meron din po siyang sandbar. Kunti lang. Pang ano lang. Pang chill-chill lang. Tapos andun yung ano, tulay.
Tulay.
Eh. Ito ano, ano? Banda mga isda dito. Biat-biat. Ay didila.
Talaba, may talaba isa rin.
Talaba? Yes.
Dito kami nag ano, yan o, yung mga ano na yun.
Manok Island, private property. Nanginginig yung kamay ko ah. Private. Yan, sa mga walang budget sa February 14, pwedeng pwede dito. Ayun oh. Manok Island. Yan, iniikot namin yung Manok Island. Dito lang kami sa gilid-gilid. Yung tahong oh, daming tahong. Mga maliliit, walang laman.
Tahong ni Carla.
Tahong ni Carla.
May pugad dyan, yung galit na yan.
Ha?
May pugad yan dyan sa gilid ng bato.
Pugad ng
Ibon. Baka ito. May galit eh. Ano na yan? Tumutunog kanina. Nangingitlog yan dyan sa mga butas-butas na mga ganyan.
Tingnan natin ah. Tapos ahas pala no.
Ahas pala yung nasa butas. Kanan daw yan.
May balon?
Kayamanan. May pinagkuhanan ng kayamanan. Ayun. Tunnel.
Ito, tignan natin.
<laughs>
Wow. Tignan ko nga. Bari-bari. Oh. May tubig. Bari-bari. Lalim.
Yan, matabang ang tubig yan.
Meron palang ganito dito. Merong ano. May butas. May butas. Wah. Wah. May butas.
Nilalangoy nyo lang yan?
Oo.
Di iba eh.
3 oras nga bago kami ano eh, umahon.
3 oras ba? <laughs> Ano ka, isda? <laughs> Kahit nga yung isda eh.
Pagka sumisid ka, 3 oras yan, boy.
Oh, ang daming isda dito.
Oh, dito nakakakuha dito yung mga isda dyan.
Uy. Oh, mayroong bangus dito na nagpapahinga. Oh, ayun oh. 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 Bakit? Ano yun? Sugpo. Baka sugpo yun. Yan, malapit na naming maikot ng buo. Pwede kayong tumakbo-takbo dito pero nakapaa-paa. <laughs> Yan, naikot na namin kaagad yung buong Manok Island. Maliit lang siya pero maganda rin naman. Maganda. Marami. Kung marunong ka mangisda, marami kang mapagkukunan dito. Pinya o pinya? Pinyangol. Malapit lang siya sa bayan ng Anda. Ayun o. Wala pa yatang 5 minutes yung biyahe dito, Pops, no?
Meron.
Ah, meron din. Ganda mag-relax dito, lalo pagka may dala kang duyan, tapos meron kang dalang lamisa, saka alak.
Oh my God! Wow!
Impi lang, pwede na. Emperador Lights. Sponsor. Sponsoring palang ano dito eh. Oh, may tent. Yan yung maganda, may tent. Buti pa sila may tent.
Ate Mudi, mawitry na. Yan, uwi na ba tayo?
Hindi pa.
Ha?
Ito, ikaw. Uwi na ba tayo?
Ikaw ah. Ikaw ang driver ko ngayon eh.
Mamaya konti.
Wala tayong dalang pagkain natin.
Eh, kain tayo sa kanila.
Sisi. <laughs> Yan, pahinga-pahinga muna ng konti. Relax, relax.
Sana dinala ko yung duyan ko. Ano yun dun?
Langhap ng sariwang hangin. Is kayo ba? Is kayo ba?
Nga nga.
Mini! <laughs> Delikado na naman to. Ngayon natin dun sa silong para walang makaapak. Yun.
Mag-vlog ka man to kung sa rin pa.
Ayan o, may laman yung tahong oh. Mayroon. Ayun oh, mayroon. Paano ba buksan to?
Hindi ka marunong mambukas ng tahong?
Hindi, kumain lang. Na lang yung duyan mo eh. Hindi sana mayroon tayong duyan-duyan dito ngayon. Ito, daming tahong dito oh. Tahong ni Carla. Ito malaki. Ito malaki oh. Hop. Malaking bokya. Walang laman. Wala na, ubos na yung tahong niya. So babatsi na po kami. Kasi nakapaglanghap na kami ng sariwang hangin. Tsadan! Tahong. Tahong is tahong. Ah? Yan, so pauwi na po kami. Nire-ready lang ni Pops yung ano, yung bangka. Huwag mo akong iwan ah. <laughs> Yan, pauwi na po kami.
Hindi ba pwedeng paandarin dyan, Pap? Hindi ba pwedeng ano dyan, paandarin?
Mababaw pa eh.
Kailangan malalim. Eh, oh, nagtatawanan sila, oh.
Malaya na sila.
Malaya na sila.
Y'all gon' make me lose my mind. Up in here.
Happy.
Yan, nandito na naman po kami sa pantalan. Diyan ito, ito yan eh. Yun, oh. Hindi lang pang kalsada, pang dagat din. Yan. Naka-adventure po kami ng konti. Yan, nandito na po kami sa pantalan. So hanggang dito na lang po muna. Hanggang dito na lang muna ang aking walang kwentang video. <laughs> At kung ikaw ay mahilig sa mga walang kwentang videos, paki-support na lang po ang Coke. Ay, Coke. <laughs> Coke. 1 liter. Yan. Paki-support na lang po ang aking YouTube channel, KalbsVlog. Yan, shout out kay Pops Vice, Pops Louie. Yan. Yan, malupitang mga bumibengking-bengking dyan sa kalsada. <laughs> Pag motor, di susi yung lock niya. Pagka ito, di tali. Buti hindi ninanakaw yan, Paps.
Ha?
Buti hindi walang nagnanakaw dyan.
Ako lang magnanakaw dito, Paps. Alangan namang nakawan ko pa sarili ko.
Me a good old rub, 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 rub. <laughs> Yeah, boy, oh, me.
Alam mo, magandang ending.
Huh?
Kung ikaw ay hindi pa nakaka-subscribe kay KalbsVlog at gusto mo ng mga walang kwentang video,
Pag hindi ka mag-like, ito tawag mo.
mag-subscribe ka sa akin para parehas tayong walang kwenta na. <laughs> Shout out sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye.